Ayun, fish on mga kasabay. Oh. Ito kalit, i-release lang muna natin. Okay mga kasabay, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Ano mga kasabay? Nandito tayo ngayon, magpipingwit na naman tayo. So nasa taas pa rin tayo ng area. Di pa kasi tayo pwedeng bumaba mga kasabay kay malalim pa yung tubig. Ayan oh, yan yung gutter dyan. Dapat dyan tayo pupwesto. Eh, meron ng mga pwedeng mapagpwesto. Kaya lang pagka dumating yung ferry, baka mabasa tayo. Na sabuyan din ng tubig na mga kasabay. Ayun. Maraming mga, pero may huli na tayo, nag-umpisa na ako bago ako nga mag intro. Ayan oh.
Wow!
Mga galaw-galaw. Okay mga kasabay, no? Mag-umpisa na tayo. Taas ng presyo natin. Bababa sana tayo, kaya lang hindi pa talaga pwede. Dahil nagkalaliman pa yung tubig na ano na maagos. Na hindi pa tayo pwedeng bumaba. Mababasa lang tayo pag dumaan yung ferry. So, may ferry kasing dumadaan ngayon, di araw ngayon ng ano, biyahe ng ferry. So yun mga kasabay oh. Laki, laki. Laki ng dalaga. Laki nuna. Maano siya. Makagat siya ng ano, nangangain siya. Ayun, piso mga kasabay oh. Pison tayo. Ayun oh. Ayan. Tamaan tayo ng rod. Medyo may kalitan. So mga ganito kaliit, i-release lang muna natin. Pwede itong dalahin eh. Kaya hindi muna tayo magdadala ng ganito ngayon dahil sa ano pa. Ayun mga kasabay.
Uy. Bumalik yung lock eh. Maalon, dumaan kasi pere. Layo. Layo ng ano natin. Bagsak ng floater. At yung taga natin nandun oh. Maanod na. Sana makakuha tayo ng good size man lang. Para maiuwi natin yung huli natin. Kasi yung maliliit nun, mga kasabi, i-release natin. Hindi tayo mag-uwi muna ng pangdaing. Ay na, ano pala, napulupot kaya nang hindi nahuli. Hindi tayo nag-uwi ng mga maliliit. Nag-try ako ng ano, lure. Sinubukan ko ng ilure yung lalaki ng mga dalag dyan. Oh. Ayaw kumagat. Lalaki eh. Ayaw kumagat sa lure. Ano kayang pwedeng ipain sa mga dalag na lumulutang na laki-laki. Ayan mga kasabay. Hintay muna tayo. Hintay natin yung dalag. Targetin natin yung dalag. Sana kumagat yan. Oh, sumabit tayo. Itong saklap pagka sumabit. Oh, may bato diyan na malaki. Yan din sasabit. So, kailangan natin yung persahin to. Para ano, para puputulin na lang siguro natin to. Tumama tayo sa bato. Yun. Kalas. Bato na naman ulit tayo. Dito tayo banda sa ano, kasi nasabit tayo dyan. Baka sakaling makakahuli na tayo. Pison. Yun, malaki. Arroyo. Oh, pwede na to mga sabay. Malaki. So, okay na to, ganito kalaki. Dalhin na natin. Gawin na natin. Yun na mga kasabay. Yung kamera natin nalalaglag pa sa ating ano, pagkakasabit sa ating baywang mga kasabay. Ayun o. Huli natin. Kalas na. Malaki na. Arroyo nga lang pero may kalakihan na siya. Dalawa na tayo. Kukunan natin itong kamera. Alis ulit tayo. Sana mayroon.
Sumabit na yata. Sumabit. Wala nang pain. Na. Layo kasi, taas eh. Kaya ang hirap ano. Ang hirap ramdamin yung isda. Kumagat na ba? Ang layo ng bato. Okay lang yan. Ayun, gitna na yan. Maanod, no? Maanod. Uy. Uy, laki oh.
Uy, putang na hito yun ah. Ayun, dami hito kuya oh.
Laki, ang dalag. Ay, laki. Hindi ko makakagat. Kanina ko pa hinahunting niya sa ano eh, sa lure. Ayaw. Ang laki.
Dami hito pala dyan eh.
Nagdadalawang kilo yan. Dalag yan.
Hito yun.
Hindi, hindi umangat yung hito. Yung hito, hindi umangat yan. Ano yan? Bulig. Yan oh, mga bulig.
Ayun oh.
Mga bulig yan.
Dami.
Kulay puti. Ayaw kumagat eh. Kanina pa binabato ng ano yan, lure. Ayaw kasi ng ano eh. Ayan, sumasayad na yata. Sumabit na naman. Sumabit na naman. Ay, hindi. Sumasayad, mababaw. Okay na. Ayan. Eh, ba yan? Nabitaw yung lock. Bumabalik eh. Ah, maanod. Ah, dapat dito. Andun. Naghahanap siya ng ano. Ah, tumabi na. Ayun oh. Tumabi. Pwede, sasabit dyan.
Yan, isa lang yung taga. Hindi pwede dalawa. Sayang pagka nasabit. Dalawa kaagad. Yan. Yun. Kinagat na yan. Fish on. Oh, maliit. So mga sabay, maliit lang. So, release natin to. Ako. Release natin. Pakawalan na lang yan. Hanap tayo ng medyo good size. Target na ng dalag, ayaw mahuli eh.
Yung kuya, oh, dami ito.
Ayaw.
Ayaw mo ito. Sarap yun.
Eh, nag-isa na nga natin eh, ayaw ko. <laughs> Kaya hindi pa tayo naghagis, di ba? Kung kagat yan, eh, nakagat na siya.
Kamatis. Kamatis yung ano dyan, pain dyan eh.
Hindi na. Dalag yan, yan hito. Yung bulig. Puti yan eh, puti. Kung kumagat na, kanina pa yan eh. Yan, dyan na yung pain natin sa ano nila, eh, lapit ah. Eh, dami oh, nagkalat sila. Hindi kasi mga gutom yan, mga busog kasi yung mga ganyan eh. Mga busog yan, kaya ayaw kumain. So, ulit.
Yan, ito yan. Yun na yung pa rin yan eh.
Hindi, ito, ay yung ano,
Yung pinakawalan mo, kuya.
tilapia.
Pwede na yan.
Wala, hindi pa, maliit. May malaki-laki. Release. Pwede talaga na kaya lang hindi kukuha ng kanyang kaliliit. May mga malalaki pa dyan, ano yan. Hindi lang, oo, mayroon yan.
May plapla dyan? May plapla dyan?
Meron, kaya lang hindi siya makagat kasi naunahan ng mga maliliit eh.
Oh.
Eh matatakaw yung maliliit na tilapia. Naagawan yung mga malalaki. May mga plapla dyan, meron yan. Pero kung mahagisan mo sa bandang bunganga talaga nila, yun. Hindi na maagaw ng maliliit yun. Andyan lang yan sa ilalim. Malalim kasi yan dyan eh.
Dito.
Andyan banda lang sila nakatira oh. Naka ano na siya eh. Nakaabang na yan dyan.
Nabuhol yata, kaya hindi kinagat ah. Nabuhol yung ano natin. Buhol. Buhol ba? Kaya hindi naman. Okay lang, hindi lang nakita. Layo. Sa gitna, ayan. Andyan yung mga hito, yung mga dalagang lalaki.
Kaya nga eh.
Oo. Oh, nandun pa yung mga kasamahan, oh. Dami yan. Paikot hanggang doon, oh. Hindi lang kumakagat eh. Ayun, oh. Mga sumabit na yata, ah. Tumigil, ayun.
Dali ka hito. Puta, malaki yan ah, sir.
So, hindi, maliit.
Malaki yan. Putang ina.
Maliit.
Ayaw.
Malakas kumatak sila eh.
Ang ina, lakas ng mata, maliit pala.
Liliit. May persa. Oh. So, mga sabay, fish on tayo ng fish on. Maliit naman ang paliit. Pero pagka, ano, pwede nang iuwi yan. Pagka <laughs> oo.
Panggata, no?
Iuwi na talaga sa iba yan. Kaya lang.
Pero yung mga ano, yung janitor fish, di talaga ako kinakain yun, no?
Ay, dito sa, ano, di makakain. Pero sa ibang lugar yan, kinakain yan.
Sa Baseco, kinakain ng mga bata eh.
Pero sa mga ganito,
Kaso wala na masyadong laman niya kasi yun, no?
walang kumakain. Di. Binabalatan yan. Iniihaw muna bago balatan.
Ihaw, ihaw lang yan.
Tanggalin mo lang yung laman. Eh dito, walang kumakain yan dito. Maski yung mga ano dyan, oh.
Pili rin yung tao.
Nanguhuli dyan, ayaw.
May isda dito yung malalakas kumain, yung lumalaki. May mga tuldok-tuldok.
Eh, night fish yan.
Nakalimutan ko tawag dun. Oh, night fish. Oh, yun.
Kumakagat yan. Lagi ako nakakadali niyan, kaya lang.
Pero kinakain yun, no?
Matinik.
Ah, matinik. Pang fishball lang yan.
Matinik. Yung ano niya, yung laman niya, talagang matinik man yung bangus, mas matinik pa siya eh.
Sabi ko.
Lalaki pa naman mahuhuli dyan na night fish.
Marami yan dyan dito.
Ang lalaki ng nahuhuli ko dyan.
Sa amin, dito, oh. Sa ilog rin sa amin. Fighting.
Mga haba dyan. Malapad. Ay. Dali na yon. Nakawa pa. Hindi na tumama. Makawin. Pa tayo nakahuli ng good size. Yan, makadali man tayo. Good size man lang. Ayan. Ay, sumabit na naman. May ano dyan ah, may bato na malaki. Oh, kailangan tong hatakin. Hindi pwedeng babain yan. Yan, sabit na naman tayo. Pangalawa na tong sabit natin. Ay, paggabi na.
Baka tamaan tayo nito. Talagang persahan ang ano, hatak. Ang bigat ng hatak. Oh. Tibay ng ano natin, oh. Nandiyan pa rin yung taga, hindi nakalas. Ang galing ah. Yes, oh, nahuli. Wala si. Nahuli ang hatak natin. Nakagat na sana. Pa tayo nakakuha ng medyo good size talaga. Hanap pa tayo ng ano, malaki-laki. Mayroon na tayong dalawang ano eh. Ang prito. Ang prito. Lang nga sabi, naputol yung ano natin. Naputol yung camera. Ayan na, malaki. Fish on. Maliit. Nakalas. Wala. Maliliit yata dito banda. Parang walang malalaki. Magat yung good size dyan. Magat yung good size. Wala. Wala oh. Nandun. Wala dito banda. Doon lang sila sa may ano. Wala doon. Ito yun mga kasabay oh. Pagabi na tayo. Ginabi na. Okay lang. Try lang natin ang i-try dito. Baka sakali makakuha tayo ng medyo laki-laki. Hagis pa tayo. Tingnan natin oh. Ano na. Buhay pa. Mababad sa tubig.
Wala na yung malaking dalag. Noon. Yan. Sana may malaki. Tumal lang yung kagat kaya so mga sabay oh. Maliit pa rin. Ayun oh. Maliit pa rin mga sabay oh. Ay, pwede na itong iuwi eh. Kaya lang hindi tayo mag-uwi ng ganito kalaki. Good size na no mga kasabay oh. I-release natin ng mga ganito muna. Ba, ayun. Ming, kainin mo yung tilapia oh. <laughs> Kasi Mingming. Ayan oh. Pusa oh. Tingin sa tilapia. Kainin mo yung tilapia doon. Kung kaya mo, kainin. Baka hindi mo kainin eh. So, wala tayong mga good size na makuha nito. Pagka ganito, padilim na, no? Masabi, padilim na ang ano, laki ko. Na ayun talaga ako sa malaking dalag eh, na maangat dyan eh. Hindi man lang natin makuha-kuha. Panghuli natin dyan, nando sa may gitna na siya oh. Naano ko sa dalag eh. Naiinganyo akong tumitingin sa dalag. Bigla na lang lumulabas sa ano, sa ibabaw. Ayaw naman kumagat sa ating bingwit, eh di natin makukuha. <laughs> Fish on. Putragis na yun mga kasabay. <laughs> Tayo pang tatamaan dito sa bingwit natin kasi wala. Okay mga kasabay, pauwi na tayo at padilim na. Ayun, madalang ang isda kaya minsan pag maliliit, kinakawala na lang natin mga kasabay. Okay mga kasabay, maraming salamat sa panonood nyo at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel mga kasabay. At yung mga bago pa lang na mga manonood sa akin mga kasabay, paki-like na lang nyo, share at subscribe na rin po ninyo mga kasabay at mga kumpleto. Ayun, maraming salamat. God bless you. Bye bye.